Sa kabila ng bahagyang pag-aliwalas ng panahon, patuloy pa ring bumabangon ang Davao de Oro mula sa sunod-sunod na pagbaha na may kasamang pagguho ng lupa. Ayon kay Davao de Oro 1st District Representative Maricar Zamora, isa sa mga kinakaharap nilang problema ay ang pagsasara ng ilang national highways na hindi madaanan ng mga malalaking truck para maghatid ng relief goods. Gayunpaman, puspusan ang pagpapaabot ng national government ng tulong sa pamamagitan ng DSWD at mga lokal na pamahalaan sa ating mga kababayang biktima ng kalamidad. Sa datos ng PDRRMO, nasa higit 28,000 na pamilya o katumbas ng mahigit 100,000 individual ang naapektuhan at nasa evacuation centers ngayon. Pero paglilinaw ni Zamora, hindi pa kasama rito ang mga indirectly affected families and individuals o yung iba pa na nawala ng kabuhayan, access sa pagkain at iba pa. Samantala, kasalukuyan namang nasa ilalim ng state of calamity ang Davao de Oro habang patuloy rin ang assessment ng LGU sa halaga ng pinsala sa infrastruktura sa probinsya.
Sa mga nagtatanong kung okay na ba kami sa Davao de Oro, ang sagot ko ay hindi pa. Bumabangon pa kami mula sa dalawang sunod-sunod na pagbaha. Mas malaki ang pangangailangan namin for the agricultural and infrastructure rehabilitation. So, ang mensahe ko sa aming mga kababayan is manatili lang tayong magtiwala sa gobyerno at may mga tulong na makakarating sa ating mga kanya-kanyang bayan.